Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Pero Asec, di ba talagang ang practice is uh, you encourage yung mga regional offices kung saan sila pinakamalapit para po mas madali, di po ba, sir?
Opo, para mas malapit po sa kanila, sir, saka para din po ma-decentralize po yung uh, atin pong mga operations na rin, sir, at nasa ganun eh, uh, hindi na po magsisiksikan lahat ng central office. Uh, ginawa po namin ito para po mas malapit, mas convenient, at kahit papaano po ay uh, madaling mas makapag-follow up yung ating mga kababayan.
Opo. Asec, I'm just curious. Uh, ang alam ko, sir, you have several offices, but I just wanna ask you, sir, ilan ba? Alam ko, sir, meron sa Cebu, meron sa Davao. Saan pa ba, sir? Saan po pa, saan po pa po ba, sir, meron pang uh, uh, satellite office po ang D M W sa Pilipinas?
Yes, sir. All sixteen uh, regions, sir, uh, present po ang uh, D M W.
Ah.
Uh, lahat po ito ay uh, may opisina na po ang Department of Migrant Workers at functional na po lahat ng opisina na ito, fully operational na po lahat ito. So uh, yung mga key cities po, yung mga regional centers po natin, nag-ooperate po ang D M W dyan. In some regions po, we actually have uh, we actually have already started expanding into provincial offices. Like in four B, for example, sir, uh, the regional office is in Calapan, but we have a strong presence in uh, Palawan as well. And then uh, for, you mentioned Cebu, sir, uh, we also have uh, staff na, sir, uh, operating in uh, Bohol for uh, Region seven.
Mm.
May mga ganyan na rin po tayong mga setup, sir, para po nang sa gano'n mas mapalapit po. Yung nabanggit po ninyo, sir, na kanina, Region three, San Fernando, we have uh, we are in close coordination, sir, with uh, with the provincial government, sir, of Nueva Ecija and the city government of Palayan City.
Opo.
We're already operating a provincial office in Palayan City, Nueva Ecija. So yan po yung isa sa mga nakatutok din kami, yung expansion po sa mga provincial operations natin.
Uh, opo. Uh, sir, ito pong mga office na sinabi niyo, ito po ay pwedeng hanapin po through Google, for example, to locate it.
Yes, sir. Sir, or, or sa website po ng D M W, sir, para sa exact and updated na address, nandoon po pati yung phone number saka email address po kung sakasakali man po kailangan nila ng serbisyo ng mga regional office na ito.
Okay. Ayan, alright. Sir, what about in other countries? For example, sir, uh, sa Kuwait, uh, correct me if I'm wrong, parang kayo po ay located din within, uh, sa ano, uh, within the embassy, ang D M W, sir, or separate office po kayo?
Uh, sir, if I'm not mistaken, uh, nasa within the uh, embassy area, embassy compound, uh, consular compound po ang uh, D M W dito. Uh, i-check lang po, sir, kasi may mga countries po na hindi kami specifically nandun sa diplomatic area. Nandun kami sa consular area.
Opo.
So for example, In Riyadh, uh, iba po yung diplomatic quarters kung saan po ang embahada natin, pero yung mga consular activities, sir, and uh, the labor office in itself. For example, sa Riyadh ay uh, nakahiwalay po kasi marami pong kliyente. Uh, kumuha po talaga kami ng separate na opisina at building para po makapag-serbisyo uh, ng mas malapit sa ating mga kababayan doon.
Ayun, alright.